Pupunta po ngayon sa ayuntamiento. Kukuha ng padron para sa pag-aayos ng aking residensya. Ayun po, magandang umaga po. Magandang hapon. Saan mang panig kayo nandoon. Samahan niyo po ako pumunta ng polisiya. Kukuha ko ng padro. So, ngayon po, nakatawid na tayo. Punta po kami. Papunta po ako doon. Walang
Unha persona non
kaya nga lang di makita at malabo pag sinom.
Non deberías facer o mismo, entendes? Oye, pois perdona pola maneira en como che falei, pero eu son sortida e educada, mas non moitas ocasións.
Dito rin po ang dapat punta ng katedral. Yung famous na simbahan dito ni Santo Santiago. Kaya tinawag to Santiago de Compostela dahil Santiago po yung apostol ni Jesus na nasa Bible. Inabot ako ng stoplight, red light. Kasi lalampas pa po ako doon, tatawid doon. Hanggang doon. Inabot na naman po ako ng stoplight.
Lle pasa comigo para o amigo, sabes?
Dito po ay napakaraming butik.
No, no digo de otra vez.
Dami kayo pagpipilian. Inabot na naman ako ng stoplight. Kasi, ano,
Sí,
red light na. Kaya lalampas ulit ako.
Así no pasa.
So, nandito na po ako sa ano, nandito sa papunta ng parke Alameda. May reporter dito. Kinukuha na yata niya yung shop. Yun.
May nagkakain.
Ang kunan niya ang shop ng reporter.
Sa dito po ang
So, malapit na po tayo.
sana po
Doon po ang punta ko. Tanda niya pa, yun.
kasi
Ayuntamiento. Doon pa raw po yung ayuntamiento.
Nakapag
Malayo pa.
ang
Pero, video ko na po. Marami po ang kape bar dito. Napakadami ng kape bar.
Suportahan niyo
Yun po yung Alameda. Ay, Alameda Park.
Please subscribe, share, and comment.
Dito naman po ako punta sa may Coliseo. Tatanong-tanong ako dito. Kung saan yung ayuntamiento. Babalik na uli po ako. Kasi kailangan ko ng mainam na dokumento ng amo ko.
Para uh, kaya namin pagpasahod ng pag kaya ko na po akong pagbuhat. Ah, buhay po.
Opo. Sige po, tatawid na naman ako sa dito. Tatawid ako dito. Papunta po sa Roa Manuel. Dito po yung Roja, Calle sa Magnolia. Dito na lang. Yan, tatawid na po ako. Hala.
Maraming maraming salamat po. Sana po suportahan niyo ang aking channel. Please subscribe, like, share, and comment. Pakiunawa po ang mga kailangan ko po ng maraming maraming salamat.
Wala ko nabili.